Wow! Inamin ni Paulo Avelino na daddy na ang tawag niya sa ama ni Kim Chiu. Isang nakakagulat na rebelasyon ngayong araw. Namanhikan na nga ba o kinikilala na ang buong pamilya ni Kim Chiu? Si Paulo Avelino. Tanggap na tanggap kaysa sa ex na si Xian Lim. Hindi lang management, friends, fans ang sang-ayon sa namamagitan sa kimpau. Pati na rin ang buong pamilya ay 100% ang pagkagusto na si Paulo Avelino ang makakatuluyan ni Kim Chiu. Sa good news na ito, mas naniniwala ang lahat na kinikilala ng kimpau ang isa't isa at hindi nagmamadali. Ito nga ang ilang mensahe mula sa fans. Tama ang iniisip namin dahil nga galing si Idol sa long-term relationship at halos kahihiwalay lang. Hindi nagmamadali, ngunit may assurance na ang kanilang samahan. Ay naman kasi ang importante sa relasyon, may pangako sa isa't isa. Pero hinay-hinay lang sa kung ano ang status. Good decision para na rin makilala ng lubusan ang isa't isa. Support kami sa inyo, KimPau, kung saan kayo mas komportable. Naiintindihan namin ang mahalaga, may promise kayo sa isa't isa. Ayun nga ang mensahe. Ito na ang true love na ipinagdarasal.
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.